Living her best fangirl life ang peg ng ARMY na ito dahil hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi limang beses na siyang nanalo sa raffle events ng B T S. Matapos niyang mayakap ang B T S member na si Jin noong June thirteen, twenty twenty-four para ipagdiwang ang festa, talaga namang tila main character sa K-drama si Maria Mirella Alvero dahil one-on-one na niyang nakausap si Jin habang nakasakay sa carousel.
Medyo mahirap mag-concentrate. <laughs> Katabi mo ba naman si Jin? <laughs> Ganun kagwapo. Tapos syempre parang feeling ko talaga panaginip siya eh. Ang ginawa ko na yung t-shirt na sinuot ko, nagpa-print ako ng pictures ng hug namin para pwede ko pakita sa kanya na, ay, nandun rin ako noon. Baka kahit papano maalala niya na talaga sinusupport ko siya.
Sa dami ng ARMY sa buong mundo, isa si Mirella sa mapalad na fifty fans na nagkaroon ng date-like fan service mula kay Worldwide Handsome Jin. Sa halos isang minuto nilang interaction, nagawa rin niya mapatawa ang K-pop idol noong Merry Run Around event sa Lotte World, South Korea noong November twenty-four, twenty twenty-four. Parte ang event ng promotion para sa first solo album niyang Happy.
Tapos una kong pinakita sa kanya yung shirt. Medyo nag-try nga ako mag-Korean. Tapos sabi ko, Hagebetsu! Tinuturo ko yung shirt. Kita naman doon sa video, tinignan niya. Tapos parang sabi niya, uh, may Hagebetsu? Tapos sabi ko, yes. Tapos sabi niya, June? Sabi ko, yes. Tapos after nun, nag-advance happy birthday ako sa kanya. Sabi ko, Miri Sengil Chukaheyo. Tapos, nag-thank you siya. And then, sabi ko, hindi ko na maalala exact ko pagkasabi. Pero sinabi ko sa kanya yung birthday ko is four days away from him.
Nanalo na rin si Mirella ng Yet to Come Busan noong twenty twenty-two, D-Day Seoul Day two ni Suga, at Layover Fan Meeting ni Taehyung. Pero mukhang hindi lang sa B T S ang swerte niya gumagana dahil pati sa raffle ni Taylor Swift at Twice ay pasok din siya.
Lotto! Nag-try ako pero yung pinaka malaking nag- nakuha ko sa Lotto is yung three numbers lang, hindi pa yung malaki. Pero sa mga ibang raffle, actually, nanalo rin ako kay Taylor Swift pero hindi ako nanood, so binenta ko siya. Sa mga ano rin, sa party, meron kaming isang Christmas party na kung ano yung gusto kong makuhang prize, yun yung nakuha ko. Ganon. <laughs>
Kaya ang tanong ng bayan, Prayer reveal naman, ano ba ang sikreto para swertehin sa mga raffle?
Nagdadasal ako, nangungulit lang ako. Makulit lang siguro talaga ako magdasal. <laughs> Ang ginagawa ko kasi, every time may raffle yung B T S, naghahanap ako ng bagong church na pupuntahan. Kasi di ba pag merong bagong church, pwede ka mag-wish. Nung hug event niya kasi, ang pinuntahan ko yung Saint Therese doon sa Newport. Dito namang recent, nag-iisip na ulit ako kung saan ako pupunta. Tapos, hinanap ko sino yung patron saint ng happiness kasi yung title nung album ni Jin, di ba, Happy. So, lumabas si San Felipe Neri. Tapos, sinearch ko yung gusto kong puntahan na church na naisip ko, parang sa Mandaluyong. Sakto, San Felipe Neri siya. As in, wala, hindi ko siya alam na yun yung, yung pala yung church. So, doon ako nagpunta, doon ako nagsimba.
Bukod sa malakas magdasal, matinding manifesting din ang ginagawa niya para makita ang B T S.
Nung pagka-announce pa lang ng event, nag-book na ako <laughs> ng flight. Ganyan rin ako, kahit no, yan pa pala, pati ng ibang event, ganyan. Lagi nang may flight na ako kahit wala pa yung result nung raffle. <laughs> Parang acting as if nakuha ko na yung gusto ko. Kapag nakikipag-usap ako, kunwari, parang nung, yan, nung hindi nga ako, hindi ako nanalo dyan sa showcase, sabi ko, siguro talaga para ako dyan sa ano eh, para ako sa Merry Run Around eh. Doon talaga eh.
Super lucky din siya dahil certified ARMY din ang kanyang pamilya. Todo ang suporta ng kanyang mommy Gina at daddy Joey sa pagmamahal niya sa O T seven. Na kalaunan ay na-recruit na rin niya. Naging bonding na nila ang pag-celebrate ng Armyversary at pagpunta sa B T S events.
Yung mami ko, ARMY din yun. Nung nanonood kasi ako noon ng Run B T S, tapos narinig niya ako, tumatawa ako mag-isa. Akala niya ata kasi dati yung B T S for performances lang. So nagtataka siya, ba't ako natatawa sa B T S? Minsan sabi niya, try niya daw manood kung nung mga nakakatawa. So pinapapanood ko siya ng Run B T S. Hanggang sa nanood na siya ng nanood, natatawa siya. Tapos kahit hindi na niya ako kasama, nanonood na rin siya. Tapos napupuyat na siya kakanood ng B T S. Oo naman. Oo, kilala niya na nga lahat ng B T S. Di ba yung iba nalilito? Ngayon, kaya niyang i-determine kung sino.
Kagaya ng libo-libong ARMY sa buong mundo, excited na rin siyang makita ng buo ang Bangtan. Sa ngayon, dalawang sok pa lang ang miyembrong nakatapos ng kanilang mandatory military service.
For Jin and J-Hope, thank you because since, since your discharge, you have been working hard for us. We really appreciate your hard work and your efforts to make us happy. You and for the other members who are still in the military, V, who's so buff, <laughs> and Jungkook, Jimin, Suga, the who we don't hear from as much. R M, going to watch your documentary soon, and hang in there when you go out of the military in June. We'll still be here to support you, and I'm sure all of us will be so happy to be reunited when you come back. We are, no matter when you decide to have a tour again, we're willing to wait, and we can't wait for that day.